Guys, nandito kami ngayon sa Upper Kananaskis Lake. Oh, wag na. Wag na kasi ipasok mo na lang yung tela. Yun ang ilalagay natin sa loob para mabigat.
Can I cut that off?
Hindi naman mahangin eh.
Can I cut that off?
Wag na, hindi na natin kakat.
Let's see.
That's off, that's fine. Luluto kami ng pangulam.
We could just wash it off.
Guys, tignan niyo yung view.
I wanna go down.
Yeah, well, later naman anak, nagsiset up pa. Dami rin tao. Pero madami pang picnic tables na empty. Bakante pa. So mamaya magbo-boat tayo papunta doon. Magsiset up kami ng boat. Bobo tayo papunta doon. Anak, ano naman? <laughs> Hindi ako isda. Ba't mo ako hinuhuli? Hindi naman ako fish. <laughs> Ayan ah. Nagluluto sila. Dala na namin pinakamadali. Adobo!
Makakakain naman kung walang lutuan. Kaya light lang ang ulam.
<laughs> Ang masaklap, nagdala ng barbecuehan. Nagdala rin ng tangke. Kaya lang, walang hose na iwan. <laughs> Wala rin kwenta. Ayan, ito dala na yung boat tsaka mga life vest. Ito naman, tent na maliit na lang. Sakto lang. Kapag palit ng short, palit ng damit. At naipit pa ni kuya ng pinto ang aking daliri. Patay. Sakit.
Menudo. Ay, adobo.
Menudo adobo. Set up na namin yung bangka. Ayun na yung bangka namin, oh. Ready na kami kaso kakain daw muna. Kaya bumalik kami dito sa home base. Ito yung home base. Kakainan na. Nasa initan. Ayaw nila ng malilim. Gusto nila maaraw. Bahala sila magsisi dyan mamaya. Pero meron naman kaming puno dito masisilungan. Tapos mamaya magbo-boat kami papunta doon. Yun sa parang isla na yun. Yan, pupunta tayo dyan.
Sinipo ko yung tubig kanina. Hindi pa kaya, lamig pa rin. Tama na yung sa boat na lang. <laughs> Ayun oh, may itlog pa.
This this is not juice.
Aha, aha.
This is sparkling water.
Dito kami nagluto. At pagkakain pagkakain nga, wala na kami sinayang na oras. Nagsagwa na kagad kami para mapuntahan namin yung paborito namin puntahan, yung malayong lugar doon na parang isla. Inaaya namin silang sumama kaso mga takot sa tubig, ayaw nila, mababasa daw. Kaya kaming tatlong mag-aama na lang ang sumabak. Pero sobrang nakaka-enjoy talaga dito. Gustong gusto namin tong Upper Kananaskis Lake kasi sobrang ganda ng view at ang lawak ng lake nila. Sobrang layo na nga pala ng lugar na yan, uh, mula doon sa pwesto kung saan kinukuhanan kami ng video ni Mami. Yun, zoom in nga lang niya kaya yan, makikita nyo. At bago ko pa nga pala makalimutan, uh, shout out muna kay uh, Ate Adet Roa. Salamat sa laging panonood.
Mama.
Yan, at sa wakas nga, narating din namin yung isla at yun, in-explore muna naming tatlo.
Sabi ko nga sa'yo malalim eh.
At sa point naman na to, nakabalik na kami galing dun sa malayo at sinusubok namin kung kakayanin ba naming maligo dito sa malamig na tubig. At parang kaya, kaya nilakasan na namin loob namin. Sa puntong yan, nakadive na ako ng isa pero parang tinagalan ko lang ng mga sampung segundo kasi parang di ko kakayanin. Pero kapag na-try mo na ng una, parang feeling mo kakayanin mo na ulit. Kaya syempre, inulit ko.
Mandadaya yan, mandadaya.
Actually, dyan sa may parking lot, bago ka bumaba ng lake, may warning signs talaga dyan na sinasabi na kapag umover ka sa kakayahan ng katawan mo, eh pwedeng ikamatay yung lamig ng tubig dito. <laughs> Ganon kadelikado siya. Eh, oh, hiking. Nakano.
May text na ganito.
Check, checkin natin kung nagkakaroon tayong progreso sa map.
Di ba?
Checkin mo sa mapa.
Hmm.
Baka tayo na lang tao dito.
Ano pangalan nito, mami? Hindi, kaakit lang ng matanda. Black.
Black Shale.
Black Shale Creek. Hiking, nakachinelas.
Lahat pag ganito, mama, ano, sa camping may ka dapat kasi eh, baka may bear.
<laughs> Hindi ready. Biglaan lang kasi itong lakad na to talaga. Biglaan lang.
Tarzan.
Kulang-kulang nga kami. Nagdala ako ng barbecue. May dala kaming propane. Wala kaming dalang hose. <laughs> So hindi rin namin nagamit. Kaya yung aming sausage, kundi pinirito na lang. Buti na lang may mga dala kami mantika, kawali, kasi dito na kami sa picnic sa Upper Kananaskis Lake nag ano, nagluto uh, ng adobo pang ulam.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait, let mama use it. Yan! Ito pas, mama.
John, bilis! So, ito kay mama, nakaganyan siya.
Sila.
Please.
Tingnan ko muna sa mapa kung malayo pa ba to o ano. Pero sabi, may nauna kasi dito eh.
John, bilis!
Malapit lang naman daw. <laughs> Tarik mo. <laughs> Ay, hindi na patarik dito.
Ibigay mo yan sa kanila. They need it, kuya.
Patag na.
Jaron, give it to Lola Aba.
Pero malapit lang naman eh.
Ay, nako.
Pasupot.
Hintayin ko na lang kayo dito.
Ayaw na yata Lola ba?
Wag, worth it yung ano, tulay.
Ha?
Hindi nga tayo nakapunta sa Golden Bridge eh.
Maganda ba? Maganda ba yung suspension?
At yun, pilitan talaga.
Oh. Dapat pala nagdala tayo ng ano, ng hinglubid at para hila-hila natin si Lola ba?
Si Johan eh, dapat ang dinala niyo yun. My gosh.
Kaya eh, sinakay natin si Lola ba doon sa wagon. Tapos eh, hinila na lang natin dito, hilay tulak.
Patay. Kayo na nga lang inihulog riyan.
Pagka nangalay tayo, iiwanan natin <laughs> diretso doon.
Tumbling, tumbling pa.
Dito ang kailangan nila.
Malapit nang sumuko dito si Lola baka aakyat.
Sabit sa pine tree.
Kaya sa totoo lang, medyo malapit lang naman siya.
Ano gagawin mo pag nasa lubong mo, be?
Yun nga lang, medyo matarik yung galing sa kalsada paakyat dito sa mismong suspension bridge. Tapos pagod na nga, eh pinagtitripan pa namin dito si Ninang.
Kahoy, hatawin ko.
I'll be like this.
Napakalakas noong mo. Oh.
If there's a bear, give me the stick.
Ang jaw power nila halos kasing lakas ng alligator.
The stick, and then the bear is not in the world anymore.
Teka lang, tingnan ko. Siguraduhin mo worth it yan. Pag hindi ka picture-picture ang itsura niyan.
That's down.
Ito berries to. Kita mo na?
Berries? Stay away from berries. Bears eat berries.
Oh! Lapit na kami guys. Nakita na namin yung suspension bridge na andun banda. Medyo aakyat lang kami ng konti pa.
Ano kaya yung mabango? Ano?
Mga naka-crocs lang. Mataas lang pala siya galing sa kalsada guys, pero malapit lang. Yung kaya yung slope, tinira ng zigzag para hindi tere, para hindi diretso.
Mamaya maalwa na, palusong.
Para hindi sobrang tarik. Ito kasi yung katarikan niya, ayan oh. Pababa ng pababa. Napaka ano, napakailap talaga ng magpakita ng oso sa amin.
Ano magpapakita ngayon?
<laughs> Puro kambing lang ang nakikita namin sa daan. Ito na, may mga tao pa iba. Napalaban si Lola ba oh. <laughs> Buti nakahagip ng tungkod sa daan.
Dito tayo sa tabi. Wow.
I'm not scared.
Video natin.
I conquered my fear of heights, remember?
Look. <laughs> Let's see.
And remember, if it can support all of those people, it can support us.
Wow, ito na. There.
Look, if if you fall, <laughs> there's like a net you can hold on to.
Ah, diba? <laughs>
Yo! Daddy, baka mahulog cellphone mo.
Tawid tayo dyan, guys. Exciting to, exciting.
Ako dito.
I'll go behind.
Dito tayo sa matarik.
Oh yeah, that's the wrong way.
Oh, yeah. Una ka, kuya.
Ayoko, ikaw muna.
Ha? Ah, sige, bibidyo ko patalikod.
Long cut. Oh, there's an area there.
Oh, point five natin.
There's an area there.
Point five.
Daddy, careful. Baka cellphone mo mahulog, ha?
Oh, it says maximum twenty percent
Yeah. Okay, videohan muna natin.
Person naman eh.
Video muna natin, guys. Gano'n kaya? Mami, gano'n kaya kahaba to?
Hindi ko alam.
Ayan, guys. Tatawirin natin.
Gagapa ka?
Oh yeah, don't.
Kuya, oh, game. Game, kuya.
Kaya talon.
Yes.
Yo!
Kuya, ano sabi daw? Ilan daw ang kaya i-support?
Daddy, takbuhin natin. Help!
Yeah! <laughs> Ha?
Hindi kaya tumawid.
Ay, si Mami. Mami, halika. Ikaw nag-aya dito. <laughs> Ikaw ang nag-aya dito, ha?
Daddy, you and me.
Yee! Yee!
Joanna, napakabilis. Napakabilis ni Joanna.
Go. I'm dizzy. I'm dizzy. I'm dizzy.
Video natin sila. Ayan, oh. Wala, wala. Mama, tara! <laughs>
I am so dizzy from that.
Yo! Ang tapang.
I'm holding the bridge.
Hanga ako, tapang. Yun, oh.
It's not so scary.
Huwag mo yugyugin.
<laughs> Yun, oh.
Let's go, Mama! Tara!
Picture di.
Takbo mo!
It's not scary. I conquered my fear of heights.
Yes.
Picture.
<laughs> Ma! Tara. Ayan na, hindi na magalaw.
Hindi na magalaw. Takbo mo na, Mama.
Hawakan mo dalawang kamay.
If you... Mama, just look at the bridge. Don't look away from the bridge.
<laughs>
That's what I did.
Kaya mo na. Baka malula ko ay malaglag.
Dali kita.
Gagapang daw siya.
No, ang hilo ko.
I'll go with... Mama, there's a detour. It says use detour if uncomfortable with crossing. That's what,
Dito.
Ah, detour yun.
that's what that path is.
Kaya nga.
Dito na kami dadaan. Bye-bye.
Daddy!
Ay, ayoko, ayoko maglakad.
Meron pala naman siyang detour. Hindi namin alam kung dito or doon. Bababa siya doon ka para hindi kailangan tumawid dito sa matarik na ta.
I'm not scared of.
Ayan, oh.
Biglang kumisig ang paa ni Lola ba nung nasa hanging bridge na?
<laughs> Oo.
Katibay naman ang gawa ng hanging bridge dito, oh. Nakakatuwa.
Yeah.
Ganda.
Go. Oh, go, Johan.
My,
Yan ka lang.
Iyan, oh.
Smile. Mm. One more.
Makadulas ang cellphone ko, ano?
Oo, wag na. <laughs> Baka malaglag ka. Si Mama hindi nag-try eh.
Cool. Ayun si Mami, oh. Nayugyug, oh. Dami lamok. Katakot dito. Alam mo ang kinakatakot ko? Maalpasan ko yung cellphone ko. Iyak tawa na lang talaga. Kasi sobrang lalim. Tingnan nyo. Tingnan natin. Ayan, oh. Sobrang taas. Lalo na dito sa banda rito sa may ilog. Ayan. Nakakalula ang taas. Ayan, guys. Whew. Tapos yung muyugyug, oh. Ito na sila. Ang lalim, oh. Ganda ng view, guys. Sa gitna ako ngayon.
Here, guys.
Oh, mas mataas ulit yon.
I already conquered it.
Naka na.
Yee! I did it too. No shaking of tuhod.
Hindi maaari si Mami hindi tatawid. Siya ang nagyaya dito.
<laughs> Siyempre.
I look, I look down and I look up.
<laughs> Ah, kung si Mama ay pumunta ng Golden Sky at tumuloy tayo, masasayangan.
Hindi, uh, sayang. Hmm, hindi naman makakatawid.
Mm-mm. Hindi kaya.
I was gonna, I was gonna help Mama cross the bridge.
Natatakot. Mama, oh, he's gonna help you daw.
Natapunan ako ng kape.
I can help you cross the bridge. Only look at,
Sulit ang aming
Yeah, di
only look at the
galang ano, picnic.
ba? Picnic on the spot.
Mag anong oras kami umalis noon?
Anong oras na umalis?
Anong oras na tayo?
eleven.
eleven, ano?
eleven <laughs> tanghali.
Tapos nakarating kami ng ano dito sa Kananaskis.
Tapos, uh,
Nagbayad pala kami ng Kananaskis Pass na fifteen dollars.
fifteen. Yeah. Tapos buong ano na yon.
Yan.
For a day na yun, a day.
Ah, daily, daily pass.
Yeah, daily pa.
Ah, daily pass. Yan do, ang buhay dito kapag summer. Kasi
Ito, at least tong suspension, suspension bridge na to, libre.
<laughs> libre.
<laughs> Libre.
Tas konting lakad lang, ahon-ahon lang.
Oo. Konting ahon. Pero alam mo marami talagang pumupunta na ngayon kasi ano na eh, tinan mo yung ka, ano, daan.
Oo. Pudpud na yung daan eh. Oh.
Mm-mm. Naka one eight naman si Mama.
Oo. Mas masakit sa tuhod ang ano. Masakit sa ang paahon, nakakahingal.
Sumakit ang tuhod ni Mama kasi nangata.
<laughs>
Hindi.
Masakit ang paahon, nakakahingal. <laughs> Pero pag palusong, masakit sa tuhod.
Ayun!
Stop, stop.
Ocean blue, I came home for you.
If you go on the ground and if you go all the way to the top,
Cut my hair in the dress that you wear.
wide.
Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
Wala na, tinatamad na ako mag
You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.